Ayan. Si Anton. Say hi! Yan ang aking apo na si Anton.
Tsinelas ba sasama ko?
Yan, dito ito guys. Ito, ang ganda ng lugar. Diyan kami pupunta. May swimming pool dyan. Tivoli Royal. Yan guys. Ganda ng lugar. Luis! Ayan guys, papunta na kami guys. Yan ang aking mga apo, dalawang apo, si Luis at si Anton.
Meron ako na, member mo? Oo. Meron akong naiwan na ano, na sign na Merry Christmas. Ang kailan ka? Yung message ko sa reception, nung ano, nung nakaraan pa, nag-Christmas party kami dito sa may courtyard. Meron yung gano'n na hand. Alam nila yun. Ni-message ko dun sa ano.
Ayan guys, ito yung Tivoli. Tivoli Royal Country Club.
Anong nakalagay dun sa tag, ma'am?
Merry Christmas. <laughs> Daraitan.
What?
Nung nag-party kami sa courtyard, naiwan yung pinatabi ko eh. Tapos nasa akin pa yung ano, yung locker.
Lagyan ko po ng wristband yung wristband.
Oo, yung dalawa lagyan mo.
Ay, oo nga, ma'am. Yung panira ko po, no?
Oo, sa akin, two tsaka ten. Yun na lang gagamitin namin, ha?
Okay po.
Bigyan, lagyan mo na lang silang dalawa.
Wristband po.
Ma, palagyan lang ng wristband.
Okay.
Oh, si Luis hindi na kasi member naman si Luis.
Pa-check ko, ma'am, then. Saan po ba? Sa level three lang ay sa swimming pool po na lang, ma'am.
May pool lang kami, oo.
Para padala ko po dun.
Madaladaling ko na, baka maano pa eh, wala kayong tambakan dito eh, oo.
Kasi baka mamaya nasa storage po.
Oh, nasa storage yung siguro.
Thank you.
Thank you po.
Yeah, you ask ano, you bring grandma with you ha, kasi kami ni Kuya hindi na ha.
Mommy, I don't want to go now.
Bring grandma with you kasi hindi kaya ni grandma.
I don't know which floor eh.
Like ano, ano floor yung pool? Three ba? Miss, dear, anong floor yung pool?
Two po.
Two, okay. O go to the second floor with grandma na ha.
I don't know how.
Luis, you...
Wow! <laughs> Nice! Ayan, nandito kami sa, what you call this? Elevator. Ang ganda guys, oh. First time! Ayan. Ang ganda, wow! So nice! Ang ganda dito, Luis!
Oh, four fifty kami. Wala pa yung ano eh.
Yan guys, ang swimming pool ng Tivoli Country Club.
Longganisa, hati na lang tayo kasi ang haba sa Pizza and longganisa.
Tivoli Royal Country
Okay, may coffee sila dito ngayon.
Awan.
Okay. Hintayin natin yung...
Ano, ano ba yung mga breakfast nila?
Marami, ayan o. Ah, drinks. You want drinks?
So, order muna kami guys ng aming kakainin.
Hintayin mo si ate. You, before you get it. Ha? <laughs> O sige. Pwede na ba yung teka? What else you want? Tapos bigyan mo kami ng ano, ng dalawang coffee.
Yan, pumipili sila ng kanilang kakainin, na breakfast.
Anong drinks mo, Anta? Wine. Marami silang drinks.
So, ako, clubhouse lang ang aking in-order at saka kape.
Ayan, chicken pork adobo meron. Tapos clubhouse. And then drinks, order ka na. Drinks, ano, ah, marami babe.
Yan si ate.
Ano, they have, ano, asan ba yung drinks mo, babe?
Yan. Pakita ko sa inyo yung mga paligid ng Tivoli.
Ayan yun.
Ito yung kanilang pinaka-resto.
Ay,
Ayan, guys.
and then,
Ganda.
hot chocolate na maliit lang.
Guys. Hmm. Hmm. Ito yung pinaka ano nila.
Gusto mo, ay, pwede ka doon magpalit sa dito. Oo, pwede rin doon. Dito sa locker, tapos lagay mo lang sa ano, sa locker yung ha?
Yun, magsiswimming ako mamaya. So, ayan guys, ang ganda-ganda. Kasi nagpa-member dito yung aking eldest. Para libre lahat. Ka-, ang babayaran mo na lang eh, yung iyong gusto mo kumain. Kasi may mga, may restaurant nga siya. Pero yung swimming pool, libre na doon sa binayaran nilang membership. Magbabayad ka lang ng, ah, three thousand a month. Tapos yung membership is twenty-five thousand yearly. Diba guys? Mura na yun. Kesa pumunta ka sa mga swimming pool na babayaran mo siya pagpunta mo, kung mo, ang babayaran mo na lang is yung inyong kakainin. Pero yung lugar, yung place, dahil member ka, pwedeng ipahiram ng anak ko sa mga kaibigan niya o sa amin. Pwede kami magdala ng mga kaibigan. Ayan guys. Ayan, sige.
Pag gusto mo sa locker, magpalit ka na.
Kakain muna ako.
Ah, sige. Ito mamaya. Ito kung hindi ka pa na mag- Ah, diba? Kikita ko. Oo. Oh. Sabi ko sa'yo eh.
Ayan o. Si Don Anton.
Buti nagdala ako.
Hmm.
Nilagay mo yung gamit mo sa locker. Mamaya sabay kayo ni Luis maligo, ha? Swimming kayo ni Luis.
So, pwede pala tayo dito kahit maghapon tayo, pwede.
Kahit maghapon kayo hanggang alas diyes ng gabi.
Mm, napakaganda oh talaga.
Eh, sasama ko na sila Tere. Alam ko busy sa bahay. Next week na lang Monday gusto nyo. O kaya Tuesday.
Hindi, pupunta sila sa Cavite.
Hindi, Tuesday. twenty-six. Yeah.
Tuesday nga sila pupunta eh.
Po, ma'am. Sa milk tea po to, ma'am.
Oh.
Wala pa po.
Ah, wala pa. Wala pa daw. <laughs> Lahat ng gusto mo wala pa.
Lahat ng gusto mo.
Kasi maaga tayo eh. How about ano na lang, juice? Orange juice?
Hindi, kailangan niya ng ano, ng solid, anak.
Hindi kaya kakakain siyang grilled eh. Ano pang gusto mong ano? Mango shake? Ayaw.
Puro muna kami hot.
Brewed coffee na lang. Kaya lang ay brewed coffee also. Kaya lang hindi yun ice.
Clubhouse po ayaw mo?
Ha? Gusto mo na rin, kape na rin daw. Sure ka? Ayaw mo ng malamig na. O sige, brewed coffee na rin.
Ah, sige.
Tatlo. Refillable yun.
So, ayan guys, inaantay lang namin yung amin.
Magbihis, ma. Halika. Para maiwan ko yung mga ibang gamit.
Pagkatapos ko na kumain, anak.
Magbihis ka na para ano, para ready na kasi iwan ko na to.
Oh, sige, oh. Thank you.
Yung hot chocolate, eh. Yes. Pengi ako ng ano, be. Isang plate lang. Pengi isang plate.
Ayan, kain muna kami, guys.
Thank you. Ah,
Chicken adobo.
laro ka muna ng iPad mo.
Guys, nagsuswimming na sila. So, mamaya, susunod na ako mag-swimming. Ang ganda ng kulay ng swimming pool.